Kung titingnan niyo, alam mo magandang i-compare ang viewership, ah, ang
Baka bigla ano, 'di ba? Mm.
Mhm.
viewership niya sa hatinggabi at ang na- na-compare ko 'yan kasi bumalik si Pangulo. Tiningnan ko sinong nanonood.
Mm. Yan, oo.
Ah, talagang makikita mo nawawalan ng traction si Pangulo.
Sa app niya na ba 'yan? Oo, hmm. Mm.
Si Presidente pumalo ng five thousand views.
Sorry, nami-mix up mo
Oo.
Hatinggabi.
Dalawa, dalawang pangulo mo ma'am, oo, ano mo i-qualify mo.
ma'am, can you be clearer? Oo, can you be clearer kung sino po nire-reference niyo?
Sinong pangulo?
Si Pangulong Duterte.
<chuckles> Yan.
Si si
Ah.
<chuckles>
Pangulong Marcos
<chuckles>
Oh.
nagsimula ng two fifty at kuwan yun, ah, ah, Inquirer, R T V M at saka P T V four combined.
Oh. Hmm. Mm.
Sabi ko, "Ay," tinitingnan ko lang yung viewership, 'tsaka tinitingnan ko yung nagko-comment.
Oo, oo.
Kasi yung
Numbers naman tayo talaga, eh.
Mhm.
engagement, 'di ba sabi ko, "Ah, may palo pa rin itong si President Duterte kasi hatinggabi na may nakikinig at may nagre-react."
Oo, oo. Trabaho natin 'yan. Mm. Mhm.
'Di ba?
Mhm.
Samantala yung pagdating ng Pangulo na siyempre aabangan mo yun, eh, tradisyon na natin yun, aabangan mo anong nangyari, anong report niya sa bayan.
Mhm.
Ah, medyo hindi gano'n kaganda.